Happy Easter everyone! Easter, Easter na naman! Ayan. Domingo Pascua. Day off, day off na naman. Ayan, magsisimba ako guys. Ito, naglalakad ako. Pupunta ako sa simbahan. Lakad-lakad na naman. Ayan. <laughs> O, diba? Anong paligid. Wala akong baong kanin ngayon. Kasi ang sabi ng amo ko kagabi, punta kami doon kila Madam Donna. Eh, hindi naman natuloy. Kaya sabi niya kanina sa akin, magsimba ka na lang. Hindi tayo tuloy. Eh, di tuwang-tuwa naman ako. Kasi makakapagsimba ako. Kaya, nakakapagod. Oh, gusto gusto ko maglakad dito eh. Ayan. Doon sa kabila kasi sobrang mataas ang yung akyatin doon. Dito. Ay, pagod much. Kakapagod. Ayan. May sasakyan. Sige lang. Video ka pa ng video. Mainit na naman. Nag-jacket pa naman ako, nagdoble ako. Ayan. Tatawid tayo. <laughs> Habang walang sasakyan. Bilis! Habang walang sasakyan, tawid. <laughs> Ayan. Ay, pagod. Hinihingal na ako, guys. Ang bilis kong hingalin. Pupunta muna ako kay Ate Sally. Hindi daw siya magsisimba eh. Puntahan ko lang. Tapos, diretso na ako sa simbahan. Kasi anong oras na. So, ayan. Oh, pagod.
Hindi ko pa napanood yung mga video sa reunion namin doon sa Pilipinas. Kasi reunion ng Pasko ngayon. Hindi ko pa napanood. Nakausap ko lang yung nanay ko kanina, saglit lang, din naman niya maintindihan ko ano mga sinasabi ko kasi nga sobrang ingay ng sound system. Kaya, ay, pagod. Guys, bye-bye na guys. Nandito na ako. Bye-bye.